Na, tatapang na nila ngayon, magpa-file agad COC. Mga drug lord, ha? Noong panahon ni President Duterte, nagtatago yung mga yan. Hindi nagpapakita. Ngayon, nagpa-file na naman na COC. Ano ibig sabihin yan? Ganun na ba katanga ang mga Pilipino?
Sir, Mara Cepeda from Singapore's Straits Times. Sir, you're the subject of an ICC investigation, and these allegations are also being discussed now by your colleagues in the House of Representatives Quadcom. How do you think, sir, these investigations will affect your senatorial run? And tingin niyo po ba, sir, ay offshoot din po ito or epekto po ito ng kawalan na ng alyansa between President Marcos and the Dutertes?
Well, alam mo ba natin yung what's behind all these investigations? They form part of a grand demolition job against us, the Duterte and the allies of Duterte. So, I leave it up to the people. The people know very well what is the real score. So, ang taong bayan na mag-decide kung talaga bang totoo yan o hindi. Then, makita natin yan sa resulta ng magiging resulta ng eleksyon. Kung sila naniniwala na si Bato ay masamang tao, then please, by all means, do not vote for me. Huwag niyo ko iboto. Pero kung kayo naniniwala na si Bato ay matino na tao at sinusugal ang kanyang buhay para labanan ang droga, kriminalidad, para maisalba ang kinabukasan ng kabataan, then please help me do that. Because I'm going to do that. I'm going to risk my life. I'm going to risk my career, my personal life para dyan sa laban na yan. Hindi po ako atras. Kasi yung pag-launch namin ng War on Drugs ni President Duterte, hindi naman yung ginawa namin para kami yumaman, kami magkapera. Ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng ating kabataan. Dahil talamak na talaga ang droga. Ngayon, look, what is happening right now? Bumabalik na naman sila. Oh, mga bata, nawawala. Na nakikidnap. Wala tayong balita kung nasaan na yung mga bata na yan. So, hayaan ba natin yan na palagi na lang ganun? We have to continue on doing what is good for this country. Huwag natin hayaan yung mga kriminal na yan. At ngayon, may mga drug lord na naman na tumatakbo, maging mayor, magiging ang kwan na, tatapang na nila ngayon, magpa-file agad COC. Mga drug lord, ha? Noong panahon ni President Duterte, nagtatago yung mga yan. Hindi nagpapakita. Ngayon, nagpa-file na naman na COC. Ano ibig sabihin yan? Ganun na ba katanga ang mga Pilipino? Na iboboto ulit yung mga drug personalities na yan. So ano magiging nangyayari sa ating bansa?
Di ba? Kaya labanan natin yan.
Sir, very
For the future of our children and our grandchildren.
Sir, very quickly. Sir, very quickly, has the ICC Office of the Prosecutor reached out to you for an interview?
Wala. Merong nagkontak sa opisina, pero in-ignore man namin. Dahil alam mo namin na wala silang jurisdiction sa atin. May nagkukontak sa opisina ko, pero in-ignore namin. Hindi namin kinausap. Hindi namin pinatulan. Baka mamaya, mga gago-gago lang yun ng mga tao, no, na sumasakay sa issue, no? Naggawa ng pangalan na kunyari, European daw sila na gustong mag-interview sa akin. Sabay-sabay eh. Nung pagputok ni, pagsabi ni Trillanes nung issue na yan, meron nagtawag-tawag sa amin. Sabi ko, huwag niyong entertainin yan dahil baka mga siraulo lang yan na sumasakay sa issue.